Yo, kamusta kayo mga friends ko malulupit? Ngayong araw ay ako ay magpapa-change oil. Magpapa-change oil ako. Dahil 1,800 na yung odo ko. Odo ng motor ko, pero hindi ko pa napapalitan. Dapat ng 1.5 pa. Tapos magpapapalit na rin ako ng langis. Ito yung gamit kong langis dati. YAMAHA 4-stroke motor oil. Semi-synthetic base for motorcycle. Yang ST Supreme na yan. Tapos, ang ipapalit natin, itong Shell Advance. Yan. Shell Advance Ultra 10W40 100% synthetic. Yan. Yan ipapalit natin. Tapos titingnan natin pala kung alin na mas maganda na langis. Let's go! Iyon na nga mga friends, nagpalit na tayo ng langis. So ang langis na natin ngayon ay Shell Advance Ultra 10W40. Yan, kita nyo naman sa aking intro. Pinakita ko sa aking intro yung ating langis. Dahil 10,000 odo na si Snow, mag-try tayo ng ibang langis, no? <laughs> So bibili lang ako ng atsara pang pasalubong sa mama at papa. Yeah. Deli kasi dito sa ano, sa Calaca ang atsara. Masarap kasi ang atsara dito sa amin sa Calaca. <laughs> Kaya gustong gusto ng mama at papa niya. Atsara po, yung tig 220 po. Tig 220 po na atsara. Isa lang po. Thank you po. Alam niyo ba na si Snow ay babae mga friends? <laughs> Babae yung si Snow eh. Mission complete na tayo. Pabili na tayo pang pasalubong. Bibigyan ko lang kayo ng kapirasong review about doon sa langis na ginamit ko. Shell Advance Ultra, fully synthetic, 10W40. Yeah. So una-una ko napansin, no, medyo narinig ko yung valve clearance niya nung nagpalit ako ng langis. Siguro mas malabnaw tong langis na to. So mas nadinig ko yung valve clearance niya. Tapos ang sunod ko napansin is parang medyo lumambot yung kanyang clutch. Ay, very nice one yun. Medyo mas lumambot yung clutch niya. So mas madali mag-clutching. Tapos medyo naging smooth din yung kanyang shifting. So ang sarap kumambyo mga friends. <laughs> Tapos medyo sumarap siya tumakbo, mas naging smooth siya. Sa bagay pagka Kapag ka bago naman kasi talaga ang langis, ang smooth ng driving mo eh. <laughs> Kahit yung Yamalube eh. Pero feeling ko, o hindi ko alam kung base lang to sa aking psychology. <laughs> Psychology things, eh parang mas naging smooth yung kanyang takbo ngayon. O baka iniisip ko lang na ganon, kaya ganon. Pero ganon. <laughs> Ang ganda ng hatak niya ngayon mga friends. Sarap gamitin. Para siyang nasa break-in period ulit. <laughs> Grabe oh. Walang, parang hindi siya naiinis. Kahit tumatakbo tayo ng 4th gear 70. Hanep, ganda. Sarap gamitin ni Snow ngayon mga friends. Amazing. So far sa ngayon, nagugustuhan ko yung langis na yon. <laughs> Sana wala siyang ibigay na sakit sa ulo sa atin, ano. <laughs> Pagka okay to, hanggang makapagsunod na change oil ulit, ito na lang gagamitin ko lagi. Palit na lang ulit every 1.5, 1.6, ganun. Kasi kahapon nagpalit ako parang nasa 1.8 na, 1.9. Muntik na mag <laughs> 2,000 kilometers. So sinulit ko lang din yung Yamalube na last change oil. Okay din naman yung Yamalube. Medyo ano nga lang, medyo malagkit nga lang sa pakiramdam. <laughs> Nararamdaman mo ba yun? <laughs> Medyo malagkit lang sa pakiramdam. Ramdam mo naman yun sa motor mo eh. Kung smooth yung takbo o medyo malagkit o parang hirap na hirap, ganon. So parang ganon yung nararamdaman ko, pero okay naman. Wala naman akong reklamo sa ano, sa Yamalube. Tinesting ko lang talaga magpalit ng langis kung mag-iiba ba talaga yung takbo ni Snow. So napatunayan ko na okay. Nag-iiba nga. Pero medyo mas mahal yun. <laughs> Mas mahal yung Shell Advance na yun. 565 yata yung bili ko. Hanip na yan, mahal. Pero okay lang, as long as mapapangalagaan ko na mabuti yung aking motor. Kesa naman makamura ka nga ng langis, change oil ka naman pagkatapos. <laughs> 'Di ba? Mas maigi na yung ano, mas maigi na yung medyo mahal-mahal ang maintenance pero wala kang aalalahanin sa loob ng makina. So fully synthetic nga pala yung napili ko based on my research. O, di ba? <laughs> Research na naman. Nagdi-research talaga ako eh bago ako umano eh. So based on my research po, ang fully synthetic na langis ay walang mineral oil, and base sa mga sinasabi sa mga article na nababasa ko sa aking research, eh mas healthy daw sa makina ang fully synthetic na langis. So almost the same lang naman daw sila ng semi-synthetic na langis, pero yun nga, mas healthy daw yung fully synthetic na langis kaysa sa semi-synthetic na langis. Kaya yun yung pinili ko. Kaso, mas mahal. <laughs> Mas mahal at saka mas madalas ka mag-change oil kumpara sa semi-synthetic na langis. Yun yung pagkakaintindi ko sa aking research na ginawa. Pero ako, gagawin ko, yun pa din, ganun pa rin. Hindi naman magbabago yung schedule ng aking pag-change oil. Basta lagi lang siyang naglalaro sa 1.5 hanggang 2,000 odo. Pero grabe talaga, ang sarap gamitin eh. Tsaka parang mas tahimik siya ngayon. Yun lang talaga, nadagdagan yung tunog niya na konti, gawa nung valve clearance. Pero yung makina niya mas tahimik. Kaya gusto ko tong langis na to sa ngayon. <laughs> Mas gusto ko to ngayon kaysa sa Yamalube na ginagamit ko dati kay Snow. Dito ako bumili. <laughs> Pagkatapos ko magpalinis ng motor kahapon, dito ako bumili. Dito sa Shell. Yan. Grabe mahal ang gas dito. <laughs> Yan, dyan ako bumili. Rev matching. Sarap mo pa rin talaga Snow. Nai-enjoy ko tong langis na to mga friends. <laughs> So, grabe, sobrang sarap, ano, sobrang sarap mangambyo.
Eee. Grabe snow. Ang sarap mo gamitin. So yun lang mga friends, yun lang naman ang update ko for today's vlog. Maraming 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 salamat sa mga nanood at maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta. Konting paalala na maghinay-hinay at may naghihintay sa ating bahay. In English, don't drink and drive. Peace!